Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Robert Tolentino, shout out kay Natsu Place, shout out kay Richard Libed, shout out kay Renny Boy Tuya.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang nakangiti, at si Matandang Los ay sa mga oras na ito ang kanyang pangamba ay medyo nawala. Maya-maya nakarating na ang sundalong elf na inutusan ni Master Ken upang sunduin si Yui. Nagmamadali na pumasok sa palasyo ang sundalong elf at hinanap si Yui. At sa loob ng palasyo, masyado abala si Yui sa pakikipaglaro sa mga batang mangkukulam. Tuldok, huwag kayong mag-away-away. Madami laruan, mamili lang kayo sa mga iyan. Napakaganda nyo pagmasdan. Sa magdadaan na taon, kung kami ni Ginoong Vin ay magkaroon ng mga anak, nais ko sana ay isang babae at isang lalaki. Napakasarap isipin na mangyayari iyon. Sa hinaharap, bulong ni Yui sa kanyang sarili habang ito ay nakatingin sa mga batang mangkukulam na elf. At maya-maya may isang boses ang tumatawag sa kanya. Miss Yui, Miss Yui. Nang marinig at makita ni Yui ang sundalong elf na nagmamadali, ito ay napaisip, bakit naparito ang sundalong ito? At tila napaka-importante ng kanyang pakay sa akin. Bulong ni Yui. At nang makalapit na ang sundalong elf sa kanya, agad itong nagsalita, paumanhin Miss Yui kung nastorbo ko kayo sa iyong ginagawa. Sabi ng sundalong elf. At si Yui ay ngumiti at sinabi, huwag kang mag-alala, hindi mo naman ako nastorbo. Ngunit ano ang dahilan mo upang sadyain ako sa palasyo at tila ba ito ay napaka-importante dahil sa iyong pagmamadali? Sabi ni Yui. Nang marinig ito ng sundalong elf agad-agad siya nagsabi, kaya ako naparito dahil inutusan ako ni Master Ken, na dalhan ka sa lugar ng mga mangkukulam na elf. May nais daw silang itanong sa iyo at may importante sila sasabihin ni Matandang Los. Kaya minamadali kang sumama sa akin patungo sa lugar ng mga mangkukulam na elf. Nang marinig ito ni Yui, siya ay labis ang pagkagulat. At ito ay napabulong sa kanyang isip. Tuldok, ano kaya ang nangyari sa lugar ng mga mangkukulam na elf?
At ano ang nais sabihin sa akin nila Master Ken at Matandang Los? Masyado naman ako na curious sa sinabi ng sundalong ito na nasa harapan ko. Bulong ni Yui. At maya-maya ito ay nagsalita. Kung importante nga ang sasabihin sa akin nila Master Ken, kailangan natin magmadali tumungo sa lugar ng mga mangkukulam na elf. Ngunit saglit, hindi ko pwedeng iwan ang mga batang ito. Tatawagan ko lang ang mga kasambahay upang magbantay sa mga bata. Antayin mo ako saglit. Mabilis na umalis si Yui at ito ay nagtungo kung saan nandun ang mga kasambahay. At ito ay nagsabi sa kanila na ingatan ang mga bata at ito ay alagaan. At nang masabi ni Yui ang mga utos sa mga kasambahay, mabilis itong bumalik sa sundalong elf at sinabi, "Halika na, tayo nang magtungo sa lugar ng mga mangkukulam." Mabilis na lumabas ang dalawa sa palasyo at ito ay lumipad patungo kila Master Ken at Matandang Los. Samantala sa kabilang panig, sa mundo ng mga tao, sa Kyuso Continent, may isang figure na napakagwapo na nakaupo sa trono. Ito si Ambrose, ang panganay na anak ni Darryl. Pinamumunuan ni Ambrose ang Elysium Gate Sect sa matagal na panahon. At ang Elysium Gate Sect ang nangunguna sa lahat ng sekta. Dahil sa tinataglay na lakas ng Elysium Gate Sect, ang ibang mga sekta ay mas pinili na pumanig sa Elysium Gate Sect na pinamumunuan ni Ambrose. Ngunit ang Westrington at North Mona ay hindi pumanig sa Elysium Gate Sect. Ang North Mona at ang Westrington ay nais sakupin ang ibang mga lugar ng iba't ibang sekta. Ngunit ito ay hindi hinayaan ng Elysium Gate Sect na mangyari. Si Ambrose sa mga oras na ito ay nag-iisip. Ilan taon na ang lumipas. Ang aking ama at sila Uncle Dax at Uncle Chester at lalo na si Tita Debra ay hindi pa rin nakakaalis sa mundo ng mga demonyo. Kamusta na kaya sila? Ama, ano nang nangyari sa iyo? Talagang hinayaan mo na makabkab kayo ng mga lahing demonyo na iyon. Buhay pa ba kayo? Patawad kung wala akong magawa upang matulungan ko kayo. Upang makatakas kayo sa kamay ng mga lahing demonyo. Gusto ko magpadala ng mga tao mula sa ating sekta. Ngunit hindi ko magawa. Masyado kasing magulo sa ating mundo ng mga tao. Ang Westrington ay nagpupumilit na sakupin ang ibang mga sekta, at ganon din ang North Mona. Tuldok, kung kami ay magtatango sa lugar ng mga demonyo. Nakakatiyak ako na ang pinaplano ng Westrington na pananakop ay mangyayari at ang lahat ay magugulo at babalik sa dating pangyayari. Ang Westrington ay masyadong talagang sakam sa kapangyarihan. Lalo na ang hari nila na si Haring Dwayne. Ito ay masyadong sakam sa kapangyarihan. Ang Westrington ay masyadong malakas ngayon. Nung araw na kinubkob kayo ama ng lahi ng mga demonyo, ang Westrington ay gumawa ng isang hakbang at ito ay gumawa ng gulo sa ating mundo.
Ilang mga sekta ang napasa kamay nila. At dahil doon, ang katayuan ng Westrington ngayon ay malakas. Bulong ni Ambrose sa kanyang isip habang ito ay nag-alala sa lahat kung paano niya maprotektahan ang ibang sekta sa bangis ng Westrington. Maya-maya, nagpatawag si Ambrose ng dalawang tao upang utusan, na nasa labas ng pinto ng kanyang silid. Magsipasok kayo, may nais ako sabihin sa inyo. Ang dalawang piling general ng Elysium Gate Sect ay mabilis na pumasok sa silid ni Ambrose. Sect Master Ambrose, ano ang nais niyong sabihin sa amin? Ang dalawang general na ito ay si General Loy at General Jimeno. Ang dalawang general na ito ang kanang kamay ni Ambrose sa pamumuno ng Elysium Gate Sect. Nang marinig ni Ambrose ang mga salita ng dalawang general, ito ay nagutos, magpadala kayo ng tao sa Westrington upang balaan sila sa kanilang pinaplano na manggulo sa New World at ibang sekta na ating kapanalig. Hindi kamo ako magdadalawang isip na sila ay pabagsakin. Dumanas man ng madugong labanan, titiyakin ko ang Westrington ay aking mapapabagsak. Dahil sa kanilang sakam sa kapangyarihan. Naiipit tayo sa gulo at hanggang ngayon, hindi ako makapagpadala ng tulong mula sa aking mga pamilya na nasa lugar ng mga demonyo. Magdala kayo ng libo-libong sundalo upang makatiyak tayo na hindi gagawa ng isang mapangahas na gawain ang hari ng Westrington na si Haring Dwayne. Sabi ni Ambrose kila General Jimeno at General Loy. Nang marinig ito ng dalawang general, mabilis itong tumugon sa utos ni Ambrose. Masusunod, Sect Master Ambrose. Kami ay tutungo na sa Westrington. Maiwan na namin kayo. At ang dalawang general mula sa Elysium Gate Sect ay mabilis na lumabas sa silid ni Ambrose. At sa paglabas ng mga general na ito, mabilis sila nagtungo sa Westrington dala-dala ang libo-libong kasundaluhan ng Elysium Gate Sect. Samantala sa kabilang panig, si Yui at ang sundalong elf ay nakarating na sa lugar ng mga mangkukulam na elf. At mabilis na tumungo si Yui na kung saan nandun sila matandang Los at Master Ken. Habang naglalakad si Yui, ito ay napansin ni Sophie. At ito ay sumigaw, "Miss Yui, saan ka ba nanggaling?" Sabi ni Sophie. At nang marinig nito ni Yui, siya ay lumingon sa kanyang likuran. At sinabi, "Ikaw pala, Sophie." At si Sophie ay nagsalita ulit, "Kagabi pa kita hinahanap, ngunit hindi kita natagpuan. Saan ka ba nanggaling?" Sabi ni Sophie. Si Yui ay nagtataka. "Bakit mo ako hinahanap? Sa lugar niyong mangkukulam? Hindi mo ba alam na ako ay bumalik sa palasyo kasama ang mga matatandang mangkukulam at mga batang mangkukulam?"
Ako ang nagbabantay sa kanila, upang matiyak ko na nasa mabuting kalagayan silang lahat, sabi ni Yui kay Sophie sa mahinang tono. Nang marinig ito ni Sophie, siya ay napakamot ng ulo. Ganon ba? Kaya pala hinanap na kita sa buong lugar, hindi kita nakita. Kung ikaw ang nagbabantay sa mga kalahi namin mga mangkukulam na nasa palasyo ngayon. Anong dahilan bakit ka bumalik dito? Sabi ni Sophie. Si Yui ay ngumiti. Kanina lang pinasundo ako nila Master Ken at Matandang Los upang bumalik sa lugar nyo. May mahalaga sasabihin daw sila sa akin. Nagtataka nga ako kung ano ang mahalaga nilang nais sabihin sa akin sa mga oras na ito. Sabi ni Yui. At si Sophie ay nagsalita. Kung ganon, pagkakaalam ko sila Master Ken at aking lola ay nasa aming tirahan ngayon. Doon nagpalipas ng gabi si Master Ken. Halika, sasamahan na kita tumungo doon. Sabi ni Sophie. At si Yui ay ngumiti at sinabi. Mas mabuti nga Sophie, halika na. Ang dalawa ay nagpatuloy sa paglalakad. At nang makarating sila sa tirahan nila Matandang Los, mabilis na pumasok ang dalawa. At nang makita nila Yui at Sophie sila Master Ken, si Yui ay bumati. Magandang tanghali Matandang Los at Master Ken. Paumanhin kung medyo matagal ako na bumalik dito. Mukhang napaka-importante ng iyong sasabihin sa akin. Sabi ni Yui sa mahinang tono. Ngumiti si Matandang Los at sinabi. Umupo ka Yui. Tama ka nga, importante talaga ang itatanong namin sa iyo. At sana ay magsabi ka ng totoo. Sabi ni Matandang Los sa seryosong tono. At si Master Ken ay tumugon din. Tama si Matandang Los, Sophie. Kailangan namin ang iyong kooperasyon. Sabi ni Master Ken. Nang marinig ito ni Yui, ito ay natakot at nagulat. Siya ay napabulong sa kanyang isip. Nako, ano kaya ang mahalaga nais malaman nila Master Ken at Matandang Los sa akin? Hindi kaya nalaman na nila na kami ni Vin ay may relasyon? Nako, paano na ito? Malalagay sa panganib si Ginoong Vin. At mukhang hindi na ako pwedeng tumanggi sa kanilang nais malaman. Si Yui ay biglang nagbago ang aura, at ito ay labis na nag-aalala. At si Yui ay dahan-dahan nagsalita. Ano ang nais niyong itanong sa akin? Matandang Los at Master Ken. Sabi ni Yui sa may pag-aalala na tono. At si Master Ken ay agad-agad na nagsalita. Tungkol ito kay Vin. Sabi ni Master Ken. Nang marinig ito ni Yui, mas lalong tumaas ang kanyang pangamba. Sabi ko na tungkol talaga ito sa aming relasyon ni Ginoong Vin. Tuldok. Ngunit kailangan ko harapin ng matapang ang relasyon. Mahal na mahal ko si Ginoong Vin. Ipapaliwanag ko sa kanila ng husto upang maunawaan nila ang pagmamahalan namin dalawa. Maya-maya, si Yui ay nagsalita. Master Ken, ano ba ang nais mo malaman kay Ginoong Vin? Sabi ni Yui. At si Master Ken ay nagsalita. May napapansin ka ba kay Vin? Alam ko na lagi kayong magkasama sa mga nagdaan na araw, wala ka bang kakaibang napapansin sa kanya?
O wala ba siyang sinabi sa kanyang tunay na pagkakakilanlan? Sabi ni Master Ken, nang marinig ito ni Yui. Ito ay bumalik sa kanyang ulirat. Ang pangamba sa kanyang puso ay unti-unti nawala. At ito ay napabulong. Akala ko nalaman na nila ang tungkol sa relasyon namin ni Ginoong Vin. Parang akong mahihimatay kanina sa kaba. Bulong ni Yui. At si Yui sa mga oras na ito ay nagsabi. Wala naman ako napapansin kay Ginoong Vin Master Ken na kakaiba. At pagdating sa kanyang tunay na pagkakakilanlan ay wala itong nabanggit. Baka hanggang ngayon hindi pa nabalik ang kanyang memorya. Sabi ni Yui. At ito ay nagtanong. Bakit niyo natanong Master Ken? Nang marinig nila Matandang Los at Master Ken ang sinabi ni Yui. Sila ay nagkatinginan. At si Matandang Los ay nagsalita. Nagsasabi ka ba ng totoo sa amin Yui? Dahil napaka-importante ngayon para sa ating lahat, na malaman namin ang tunay na pagkakakilanlan ni Vin. Sabi ni Matandang Los. Nang marinig ito nila Yui at Sophie sila ay masyadong nagulat at naging curious lalo. Maya-maya, nagsalita si Sophie. Mukhang nagsasabi naman ng totoo si Miss Yui Lola. Anong dahilan niya para itago sa atin ang tunay na pagkakilanlan ni Ginoong Vin? At anong mayroon sa pagkakilanlan niya? At masyado kayong interesado sa kanyang pagkatao. Sabi ni Sophie at si Yui ay nagsalita din. Tama nga si Sophie Matandang Los at Master Ken. Wala akong dahilan upang hindi magsabi sa inyo. Bakit nais nyo ba malaman ang tunay na pagkatao ni Ginoong Vin sa mga oras na ito? Masyado nakakapagtaka, sabi ni Yui. Nang marinig ito nila Matandang Los at Master Ken. Tumingin ulit si Matandang Los kay Master Ken at sumenyas na sabihin na kila Sophie at Yui ang kanilang nasa isip. Kung ganon, hindi mo nga talaga alam ang pagkatao ni Vin. Kaya namin ikaw tinanong Yui tungkol kay Vin. Dahil naalala nyo ba na si Sophie ay nalagay sa alanganin sitwasyon nang siya ay muntik nang mapatay ni Lin. Ang Red Lotus ay biglang sumulpot at ang malakas na kapangyarihan ng Red Lotus ay nangingibabaw sa Heavenly Bow ni Lin. At dahil sa lakas ng Red Lotus sa isang iglap natalo ang Heavenly Bow ni Prinsesa Lin. Sabi ni Matandang Los, at isa lang ang may natatangi ganon kapangyarihan. Si Sect Master Darryl lang. At sa lugar natin na ito si Vin lang ang nag-iisang tao na sa ating nasasakupan. Dahil doon, naisip namin at natitiyak namin na si Vin at si Sect Master Darryl ay iisang tao lamang. Sabi ni Matandang Los, nang marinig ng dalawa na sila Sophie, at lalo na si Yui. Sila ay lubos ang pagkagulat. Ano, si Ginoong Vin na aking kasintahan ay isang Sect Master na tinitingala ng lahat dahil sa tinataglay nitong lakas at talinong sa pakikipaglaban.
Sabi ni Yui sa kanyang sarili.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!